Yo, what's up guys? Bagong video at ay another new weird na video lang. So gagawin ko ngayon is mag-set up ako ng ire-record ko. So papakita ko sa inyo paano ako mag-set up ng ire-record ko. So dahil sa 1K subscribers na tayo guys, syempre papakita ko sa inyo kung paano ako mag-record at i-set up yung record ko. So napapansin nyo guys, ito yung background ko pag mag-record ako. Yan dito. Yan, tapos dito ko nakaupo. Dito sa pwesto ko na. Yan. Tapos, hawak ko yung cellphone ko para, yun, maglalaro na. So, ito yung ring light ko. Binigay sa akin ng aking kaibigan, si Aldrin PH, na pinaka-aking matalik kaibigan. So, binigay niya sa akin ito matagal na. So, may vlog to kaso di ko na siya na-edit. So, ito yung computer ay no. I-set up ko lang para makapag-record ako. So, i-record is, nire-react ko yung video ni Aldrin PH na pumunta siya dito. So, mamaya makikita niyo yun. So, ilalagay ko link description sa video na ito sa baba. At i-subscribe niyo sa si Aldrin PH. So, supportahan niyo din at i-share niyo ang channel niya. So, yun lang naman ang kailangan ko. So, let's go na. So, anong hintayin natin? So, build natin. Ay, i-build ko yung putik. <laughs> Set up natin yung computer. Let's go! Okay guys, so meron akong nakalimutan na kunin sa labas sa namin. Grabe, ay ito pala. <laughs> Ayop. Ay. Kala ko ito pala yung kala ko nasa labas yung saksakan. Kasi ito guys yung saksakan ng mic. So nakikita niyo, ayun, ayun. So ito yung ginagamit ko pag mag-record ako. Hindi yung mismo doon sa pinasaksak sa baba. Guys, ayun, doon sa computer. Kasi na guys kung bukas yung computer kasi So, konting ano lang. Kasi pag nakatakip yung ano, yung computer case, nainit yung loob guys, nainit. So, nangyayari parang bigla siya namamatay. Namamatay siya bigla. Kaya, pag mag-save ako ng, halimbawa, video ko, so, namamatay siya bigla at posibleng masira yung computer. Yung computer ko, baka masira. So, ang nangyayari, ang ginawa, tinanggal yung computer case para malamig yung pagpasok niya. Kasi nung sa beses kasi hinawakan ko yung sa CPU fan, eh, yun. Anong nangyari, ang sobrang init guys, sobra pag nag-save ng video. Kasi ano eh, nag-save ako ng video, mahaba. So, mas malala yung ano, yung vlog na Teacher's Day yung ginapod ko dito sa aking channel. So, ang nangyari, uminit, sobra, grabe. Didikit ko lang yung kamay ko doon sa, ano na yun. Grabe ha. Napaso ako. Kasi sobrang init talaga. Yun. So, ganyan talaga yung, kasi yung computer na to pang opisina talaga, to pang office lang. Hindi siya pang gaming. Yun. Kasi binili ito pang office na yung computer. Pero ang ginawa dyan, ano, in-upgrade. Tumaas yung mga processor niya para, yun, gumanda yung paggamit niya. So, tapos na rin ang pag-setup ng video. <laughs> Ng computer. Let's go! Muntik na akong madapa dun. Seryoso. Daming wire dito sa baba, oh. Grabe. Oh, tingnan mo naman, daming wire, oh. Oh, ayan, oh. Kita niyo yan. Daming wire dyan, oh. Grabe. Nakikita niyo, guys. Ayun, oh. Daming wire dyan, oh. Ba? Grabe.
3 hours later.
Okay guys, so natapos natin i-set up yung mismong computer. So, open na lang natin siya guys. So, nakasaksak siya dito sa ano. Ayun guys, dito sa ano ba, ayun, yung may saksakan niya. So, buksan na lang natin siya guys. So ito yung ring light sa ano ginamit ko habang ano. So, ilalagay ko siya dito sa harapan. So, ewan ko alin dyan. Alin dyan, <laughs> yun. So, tas yung itong isa naman, dagdag ano. Kasi di ko pwede gamitin to kasi pag nangyari, ito webcam kunyari, yan. Pag mangyari yung mukha ko, sobrang itim. So makikita yung mamaya dun sa ano, may, lagyan ko ng example video, example. Yan. So, ito lagay ko lang dito. So, let's go.
Ay, mali. Dapat sa kabila pala. Dapat dito pala. Yun. Sakto. Yan. So, well, buksan na lang natin yan. Tapos ito naman, dagdag lang naman to ilaw. Para maliwanag. Makikita niyo yan guys. Sinetap ko na. Ayan o. Nakasaksak na dito sa ano. Tapos, ayan. So, dalawa ng ilaw ko. So, buksan na natin yung computer. Let's go! Guys, buksan na natin. Wait lang. Ba't ganun? Nakahugot! Hindi ko napansin yan. Ang alam ko, sinaksak ko yung ano eh. Todo yun eh. Sinagad ko talaga. Ba't na, ano nangyari doon? Oh? Ba't ganyan? Ba't ganyan? Guys, so, saksak natin maayos to. Ayan. So, ayan. Tigil na guys. At yan na nga. Ayan. So, una-una buksan natin yung ano dito sa kabila. So, buksan natin to. Kung nakikita nyo guys. Yan. Dito yung bukasan niyan guys. Ewan ko nakikita nyo. Ayan o. Ayan o. Yan guys, yung opening ng computer namin. So, gumagana siya. Ayan o. At syempre may password yan guys. Eh. Yan guys. So, ayun na yung ano, tsura ng ano, setup. So, ito yung webcam guys. Ayun o. Webcam po yan guys. Yan. Nakikita nyo. So, mamaya makikita nyo yung sarili ko dyan. Yan. Tapos ito yung cellphone na gamit ko. So, yung cellphone ko ayun o. Charge. Yan. So buksan na natin yung ano, yung ito at ito. So, syempre bago yan, kunin natin yung charging tablet ko. Kasi guys, yung binigyan na ako ng tablet. Ng dead. Eh, ay hindi. Hindi. Yan guys, ayun na. Ay, gagi. Ay, gagi. Sorry, sorry. <laughs> Wala ka nakita. Joke lang yun. No guys, sabi ko may gitara na ako. So, bumili ako gitara and yung marunong. Angas no. Sabi na din, bumili akong gitara pero di ako marunong. Grabe. Diba? At matapos natin yung saksak ang charger na ano na to. So, bubukas na siya. Yan. And let's go! So, ano, update lang. Matagal ko nang di ginamit yung mic na to. Parang ngayon ko siya gagawin. Magka-record ako ng ano.
Kasi yung ano, i-record ko ng video is i-re-react ko yung mga video ni Aldrin PH. So makikita niyo yun. Yan. So yung, nakabukod na yung video na yun. So gagawin ko siya ng sarili video. So ito nga, i-re-record ko siya ngayon araw na to. So petsa ngayon is lang 28. So Sabado ngayon. So sana ma-enjoy niyo yung video na gagawin ko. So gawin na natin ang setup. So buksan na natin to. Yan. Yan, tapos ito. Kunyari. Nga lang. Kunyari. Ayun. Alam kong ilaw yun eh. Panis. Ayan. So, medyo nagloloko siya. Ano? Ayun o. Yan guys, isasabi ko guys, yung dalawang ilaw na ano, ayun o. Pati ito, dagdag liwanag lang. Kasi nung una, nung wala pa to, ito yung ginagamit ko pang lighting sa ano. Kasi guys, dito sa kwarto, ano, madilim talaga dito. Pag pinatay ko ilaw. So, tingnan mo. Open ko yung ano, open ko yung OBS. So, nasa mouse. And makikita niyo guys anong magiging resulta yan. Dito ko na guys, so waiting na lang. Ayun guys, so ayun, nakita niyo sarili ko. Ayun o, pogi-pogi natin. Ayan o, ayun o. So bago mag-record, inayos ko yung ano, yung camera kung maganda yung dating niya. So papatayin ko yung ilaw niya. So ito. Yan. So yan yung itsura niya guys kung ano, ewan ko kung parang gumanda yata pag may ilaw sa likod ko. So yan yung itsura niya guys. So papansin nyo parang iba na yung cellphone ko. So sa tatay ko yan, hiniram ko lang kasi cellphone ko pinapahinga ko lang. So ayan, ayan yung itsura niya guys. So bago mag-record, ayun o. Diba? So ito yung camera, ayun o. Diba? Pag tinapon ko yan, diba? Yan yung ano niyan. So ngayon is mag-record na ako ng ano, i-react ko yung video ni Aldrin PH. So, let's go now. So, wag na natin patagalin ang video na ito. Let's go! Yo, what's up guys sa panibagong video at ngayon ay isang, ano, meron akong i-react ng video. So, siya si Aldrin PH. So, i-react ko yung mga video niya. So, ngayon is papakita ko sa inyo. Papanoorin ko ano ang magiging reaction ko. So, panoorin natin ang mga video niya. So,
3 hours later.
Alright, so natapos ako mag-record ng ano, ng video, ng reaction video. So ano, so okay na. So natapos na mag-record. So kakatapos ko lang. So medyo napagod ako konti. Eh, so medyo mahaba yung na-record ko. So inabot ako ng 30 minutes. So yung kanina meron tumawag sa cellphone ng tatay ko. So Yun lang naman ang ano. So, pag mag-record ako guys, so yun yung itsura niyan. Yun. So, pag natapos ako, ililigpit ko yan. So, ibabalik ko siya sa dating ano, kung saan siya nakapisto. So, ito yung cellphone ko guys, ayun no, nananahimik. <laughs> So, about naman dito guys, so, medyo ayos na yung cellphone ko. So, ayun no. Ay, gagi. Ay, sorry. <laughs> Ba't kasi ako bigla na-open yan? Na-open bigla. So, yun lang naman ang video sa araw na ito. Sana ninyo yung ano, yung behind the scene of Ace PH sa recording. So, yun lang naman ang video. Ako nga pala sa ACE PH. Paalam, paalam sa inyo lahat. At syempre, bago tayo magtapos, huwag mong magkalimutan mag-subscribe, like, share, and comment. And yun lang naman. Paalam. Paalam, paalam, paalam sa inyo lahat.